Talagang binuhos na lang yung pagkadismaya at saka galit niya guys. Wala nang break-break. So ayun na nga, bago natin panoorin yung video, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share natin video guys. Maraming salamat. Ayun na, panoorin na natin.
Mga naka-live, mga taga Sub-Saharan Mindanao. Kibaw mo, bago ko mag <clears throat> sa gulo na nako Tagalog ug Bisaya aron katong mga makadungog, makasabot ko itong mga uban natong naminaw diha nas gawas. Unang-una sa tanan, magpasalamat ko sa inyong ginapakita ang suporta sa akong amahan. Naglagot lang ko sa inyo ha, kay kada makita nako ang nawong sa akong amahan, bit-bit ninyo, kahilakon ko. Mugara pod mo. Gusto ko magpasalamat sa tanang Pilipino sa tibuok kalibutan na nagapakita og suporta kay P R R D. Kabaw mo, tinuod lang, sukad nga giaresto ako amahan illegally. Wa gyud ko kasabot sa akong gibati. It has been a roller coaster of emotions for me sa tinuod lang. But every time makita nako suporta ninyo, makusgan gyud ko. Salamat kaayo. Siguro gamiton ko ni nga mahimo kong vice mayor ninyo, mayor. Morning sa termino nako karon, morning last na nako nga araw ng Davao uh, sa termino nako karon. Wa ko makibaw kung unsa ba kay kinaog kaugmaan o yung future ng uh, sistema ng politika dito sa Pilipinas. Kaya it seems to me, the stories that I've heard about martial law and oppression is synonymous with the Marcos family name.
Um, I want, gusto ko, I will take this opportunity to tell Mister Marcos how I feel about him. Mister President Marcos, you will never be loved, especially to us who are calling out Rody Duterte's name. You will never be loved, Mister Marcos. We will stand up and we will fight back. Kita mga taga Davao, ingon ani na siya. Labi na to mga dugay dere, unya kanang nituo sa plataporma o politika sa kuamahan. Nga ilang gikuha kaning administrasyon ni Marcos, si Bongbong Marcos mismo, binigay niya sa I C C. Murag wala lang, ing ato na lang, nga murag walay nang himo ang atong pinalanggang amahan diri sa atong dakbayan. Kibaw mo, di ko matingala gyud, tinuod lang. Di ko matingala. Nganong ingon ani karon? Eh because Rody Duterte stood up for every anang mga traditional politicians di nila gusto nga kausaban aning nasura ni. Una, along aning with Marcos o kaning mga uban diring mga pagagnaw ng mga politiko, di nila gusto nga naa ng Rody Duterte diha kay mabulilyaso ang ilang mga dula sa gobyerno. Gusto ko lang ni Ingno kay Bongbong Marcos. Aside you not being loved by the people, all you have is, is the government's resources and your term. Beyond that, you are nothing.
Kalimot uray ang putang ina. Kung kita'y nagtabang sa iya, makalingkod sa diha karon sa ginalingkuran. And I truly pray, Mister Marcos, that you will be able to finish your term. I pray. Di gyud ta matingala. Kay kung ang shabu para sa ila, para pampadugay sa oras sa trabaho, ang shabu sa atoa, mutaot og mga pamilya, mga komunidad, o mga inosenteng kinabuhi. Di ko matingala ngano ning ana na sila. Sige lang.
So ano yung masasabi nyo guys? Comment sa comment section at huwag nyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video guys. Wag. Maraming salamat. God bless!